Oh, naman. Naman, mga tamsak. Uy, dalawa. Oh, dalawa agad, oh.
Yan, good morning mga tamsak. Ngayong araw, nandito na naman tayo sa dagat. Saka gagawa na naman tayo ng panibagong adventure. Mamingwit na naman tayo sa laot. At saka unang-una sa lahat, magandang umaga po sa lahat ng mga OFW dyan na sa iba't ibang bansa. Sana po'y lagi kayong gabayan ng Panginoon at saka lagi kayong mag-iingat. At salamat sa mga suporta ninyo at saka panonood ng aking video. Kahit na hindi kagandahan, dyan kayo nang laging nagsusuporta. At salamat din sa mga nag-subscribe sa akin at saka sa mga silent viewer. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya tara na mga tamsak, abangan nyo. At saka ito na pala yung bangka na gagamitin natin sa sasakyan. Yan, ito na yung bangka. Ayun mga tamsak ko. Ito pa rin. Ito pa rin yung dating bangka. Yan mga tamsak, tara na, samahan nyo akong maminit. At saka abangan nyo na lang sa pagdating natin doon sa may spot natin kung pamingwitan. Sana makarami tayo at saka makahuli. Tara na mga tamsak. Tara na mga tamsak. Mamingwit na tayo. Sana mayroong biyaya. Sana makahuli tayo at saka makakaroon tayo ng pangulam. Yan. Salamat sa mga lahat ng mga nanonood ng aking video kahit hindi kagandahan. Nagtiyaga kayo na panoorin yung aking video. At sana po huwag niyong skip yung ads. Kasi yun, dyan lang ako makasahod. Alam niyo ba? Nagsasahod ako sa YouTube. Higit isang taon bago ako makasahod, bago maabot yung ano, yung $100. Eh kung hindi makaabot ng $100, hindi tayo makasahod.
Sana po yung mga nanonood, huwag niyong i-skip yung ads para malaking tulong din sa akin. Kasi hirap na hirap ako na makakuha ng $100 kasi wala nang masyadong nanonood sa ating video. Kunti lang. Kaya nahirapan ako na maabot yung isang 100. Mahirap. Kaya napasalamat ako sa nanonood na aking video na hindi nag-skip ng ads. Ayun, ano na, nasa isang taon at saka 4 na buwan, hindi pa rin ako nakasahod. Kasi yung ating revenue, mababang masyado, hindi nakaabot ng 100. Kaya sa mga, pakiusap ako sa mga nanonood, sana po huwag niyong i-skip yung ads para makasahod-sahod naman tayo, para makatulong ako sa gastusin sa bahay. Wala kasing nagtatrabaho sa amin, ako lang. Yan mga tamsak, malapit na tayo. Sana huwag niyong i-skip yung ads. Yan mga tamsak, dito na tayo. Kaya abangan nyo mamimili tayo kung ano yung mahuhuli natin dito. Yan mga tamsak, nandito na tayo. Sana makahuli tayo. Yun, huli mga tamsak. Oh. Ayan oh. Thank you Lord. Dali tayo. Walang huli. Okay, hulog. Okay. Oh, huli na naman. Ito na naman mga tamsak. Uy, dalawa. Oh, dalawa agad oh. Thank you Lord.
Ay, salamat. Kadali na naman tayo ng dalawa. Okay. Hagis na naman tayo. Uy, ito na naman. Oh. Dalangdang, oh. Thank you, Lord. Ay. Kain. Sana makadali tayo ng maya-maya. Uy! Ito na naman. Okay. Ayos. Thank you, Lord. Okay. Kain na naman ulit. Okay. Ulit. Uy. Huli. Uy, dalawa. Oh, dalawa, mga tamsak. Thank you, Lord. Oh, dalawa, oh. Ay, salamat. Oh. Hagis ulit.
Okay, yun. Nadali din. Oh, thank you Lord. Nadali rin sa wakas. Kain ulit. Okay. Hagis na naman. Okay, ito na naman. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Okay, pulot na naman tayo. Yun. Uli mga kabsat. Kaya to. Uy. Dali din tayo ng maya-maya, oh. Maya, kaso medyo maliit lang siya. Pero okay na rin to. Thank you Lord. May maya-maya, oh. Thank you Lord. Dali din ng maya-maya. Okay. Pulot na naman. Maambon. Disgrasya, cellphone natin baka mabasa. Uy, ito na naman. Yun, oh. Thank you Lord. Maambon-ambon. Okay. Ito na naman. Oh. Uy. Huli, oh. Thank you Lord.
Opo, parang maubos tayong pain natin ah. Pero huwag malala, may reserba pa tayo dito na ano. Okay. Arya! Oh. Huli na naman. <laughs> Oh. Kaso maliit. Bitawan natin to. Tiger Press. Oh. Ayan na naman. Okay. Hagis. Okay, huli na naman. Ito. Thank you, Lord. Okay. Hagis ulit. Ayun mga tamsak, wala na, uwi na tayo. At saka marami-rami rin tayo. Mahina na yung kagat. Kaya uwi na lang tayo mga tamsak. Tanghali na rin. Saka ito na pala yung mahuli natin. At saka abangan nyo na naman doon sa tabi. Ay pakita ko rin sa inyo. Ito yung mahuli natin, oh. Nakarami din tayo. Salamat naman sa blessing. Yan yung huli natin mga tamsak, oh. Yan, oh. Salamat naman at nakarami tayo ng pangulam. Yan, oh. Yan. Magandang klaseng isda, oh. Hindi mo na mabili yan ng 100. Yan. Salamat po. Yan mga tamsak. Abangan nyo na lang sa tabi. Kasi umuulan na, uwi na tayo. Medyo malakas na yung hangin. Mahirapan tayo pagsagwan. Kaya abangan nyo na lang sa tabi mga tamsak. Pagdaong natin.
Grabe. Hirap tayo magsagwan. Patabi. Lakas ng hangin mga katamsak. Hirap na hirap na ako. Pero okay lang. Makakadaong din tayo. Maambon pa. Lapit na tayo. Nakakapagod. Ay, salamat. Malapit na tayo mga tamsak. Ayan o. Yan. Ay, mga tamsak, daong na tayo.
Thank you Lord. Salamat at nakadaong na rin sa wakas.
Ay, salamat.
Salamat sa gabay mo. Thank you Lord. Ginabayan mo ako nga makadaong kaagad.
Thank you Lord. Sa wakas, nakadaong din tayo. Ay, thank you Lord. Nakadaong din. Grabe, ang lakas ng hangin. Hirap na hirap. Ay, salamat. Nakadaong din. Ito pa yung mga huli natin. Ito na oh. Salamat naman at saka binigyan tayo ng Panginoon ng biyaya na dala pa uwi na pangulam. Ito mga katamsak oh. Medyo maliliit lang pero okay na rin. Magandang klaseng isda din ito. Masarap to sa bawan o di kaya paksiw.
Oh. Ayan oh. Yan. Yan yung mga huli natin mga katamsak. Yan. Mga dalangdang. Oh, mayroon pa nga yung isang maya-maya oh. Oh. At saka yung talakitok. Oh, badlon. Badlon to kapag lumalaki na. Ito pa oh. Yan. Salamat. Thank you Lord.
Yan. Yun na yung huli natin, mga katamsak. Salamat at saka nabigyan tayo ng Panginoon ng biyaya. Yan. Salamat sa mga nanonood ng aking video at saka hindi nag-skip. Malaking tulong na rin yun. At saka lalong lalo na sa mga OFW. Mag-ingat kayo lagi dyan. Sana bigyan kayo ng Panginoon ng kalakasan para sa inyong mga trabaho araw-araw. Yan mga katamsak. Hanggang dito na lang at saka hindi na tayo patagal kasi gutom na rin ako. At saka uwi pa tayo. Lalakarin pa natin, mahaba-haba pang lalakarin. Kaya abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na mamimingwit. Gamit yung handline fishing, yung panghagis-hagis. Yan mga tamsak, hanggang dito na lang. Bye bye.